Kamusta mga bata? Ako pala si Kael Sebastian si M. akal mula sa Kindergarten. Ngayon, gamitin ang mga mata umubo na maayos, pakinggan at intindihin ang ating kwentong paubulan. Silanggan at si Tipaklong. Mataas ang sikat ng araw. Silanggan ay masikap sipag na mag-iipon ng pagkain. Si Tipaklong naman ay masaya kung umaawit habang maglalago. Kay bigong langgam, Halika, maglalago tayo. Sabi ni Tipaklong, Pasensya na kay bigong Tipaklong. Kailangan ko mag ng pagkain para sa tagunan. Sagot, di langgam. Alayin pa naman ang tagunan. Tingnan pagkataas ang uh, sikat ng araw Sagot ni Tipaklok. Pilit na niya ay aya ni ngunit patuloy lamang ito sa pag-iipon ng pagkain. Dumating ang tag-ulan, bumaha na siwa ang halos lahat at, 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 at napananim. Sagana sa pagkain, ang bahay nilanggap si Pacquiao naman ay naninilig sa ginaw at kuto Kutom na kuto na ako, saan kaya ako makakakuha ng pagkain sa ibang si Pacquiao? Pupunta na lang ako kay kaibigang langgang basang basa at naninilig sa lamig pumunta si Tita Kulog sa bahay ilangga. kay Langgang. Kaibigang Langgang, kaibigang Langgang, tawag ni Tita Kulog agad-agad binuksan ni Langgang ang pintuan. Nang mabinig niya ang pagtawag ni kay Kulog, kaibigang Langgang, ako ay gutom na gutom. Wala akong ng kahit makakain pakiusap ni tipaklong oo naman kaibig ng tipaklong halika tumuloy ka sa bahay ay kong manay naman ako pagkain na maaaring natin pagsaluhan o, sabi ni langgap salamat sa iyo kaibig ng langgap mula ngayon mag na ako ng pagkain magiging masipag na rin ako katulad mo pangako ni Dipaklong mula. Noon, natutol na si tipaklong mag-ipon ng pagkain kahit nag-araw pa lang. Una, mag-ipon para sa panahon ng kaliputan. Ang alawa, magiging masipag gaya ng mga langgan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Paalam!